Senior Superintendent Saligaw, ang direktor po ng Laguna PNP. Senior Superintendent Saligaw, magandang hapon po ulit. Colonel Saligaw, magandang hapon po.
Hello.
Mukhang hindi tayo naririnig ng malinaw ni Senior Superintendent.
Hello. Hello, hello, hello.
Colonel Saligaw, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon po, Mr. Jiggy Manicad, at sa tagapakinig ninyo, lalo-lalo na po sa mga kababayan ko dito sa lalawigan ng Laguna.
Apo, apo. Yung pong dalawang anggulo na tinitingnan ng Laguna PNP ay onsehan sa droga at negosyante. Ito po ba yung nakikita nyo? At sinasabi po ba dito ng Laguna PNP na maaaring may kinalaman talaga sa droga yung napatay na mag-asawang Morales, Colonel?
Tinitingnan pa po natin ang anggulong iyan kasi po itong pumatay ay palagay ko naman ay hindi nito kayang mag-deal sa drugs kung hindi ito na-involve lang nung araw. Ano po? Ito pong mag-asawa na si Lisel at Merlito Morales na napatay noong September 7 sa Sitio Kanluran, Barangay Bayog, Los Baños, kung saan sila po'y pinagbabaril nitong nasabing suspect at hinagisan pa ng granada. Ito pong suspect ay si Donald De La Rosa, si Tabangkura. At ito po ay nahuli ng ating tracker team sa bandang alas 11:45 ng umaga kahapon, September 9, sa Gabon, bayan ng Lasam, Cagayan, Cagayan Valley. Yung pong sinasabi ninyo, kaibigan Jiggy, ay aming iimbestigahan mabuti at aming pong pinag-aaralan. Pati po yung ibang anggulo, at ito po ay mababasihan natin base na rin doon sa magiging pahayag ng ating suspect na si De La Rosa.
Opo. Pero paano po lumutang yung anggulong may kinalaman sa droga at negosyo? Ano po ba talaga ang negosyo nitong mag-asawang Morales?
Kaya po ito lumalabas dahil ito po ay naging usap-usapan na po yung mga Mga chismis, ay siyempre, hindi naman po natin basta na narinig ay atin agad pinaniniwalaan. Kung hindi, ito po ay ating pinag-aaralang mabuti. Ano po? At pangalawa po, ito naman ay meron kaming testigo, mga testigo, at saka naka-eye to eye pa nung isa naming witness. Yun pong suspect. Kaya saka nasundan din po ito, sa internet at ginamitan po ng technical, kaya nasundan to. And then nung pagkahuli, pinakita din po, kinumpirma ng ating mga witness na ito nga ang bumaril at naghagis ng granada. Kaya nahuli po namin agad ito. Pero iniimbestigahan pa rin po natin hanggang ngayon kung talagang may kinalaman ito sa droga o baka naman may iba pa rin tayong madidiscover ng gulo. Ano po?
Opo, opo. So, ang hawak lang hong impormasyon ng Laguna PNP sa ngayon ay kumpirmado na ito bumaril at naghagis ng granada, pero yung motibo ay medyo malabo pa at ine-establish pa lang po ng Laguna PNP. Tama po?
Opo, totoo po yun na kasamang Jiggy. At sa katunayan po ay mayroon pa rin kaming mga kinukumpirma o kinukuhang mga impormasyon doon sa pinanggalingan ng mag-asawa na biktima at hinahanap pa rin po namin yung katanungan ng mamamayan na bakit ito pinatay. So hindi po kami tumitigil sa pag-iimbestiga at hayaan po ninyo at amin ding ipaalam sa publiko kapag na-establish na namin yung tamang motibo. Ang mahalaga po dito ay aming nahuli, mayroon kaming mga taong nagpapatunay at saka talaga po naman ay ito nga yung mukha na sinasabi nila umaayon doon sa cartographic sketch na ipinagawa ng aming chief of police at ng investigador. At ito po ay umaayon din doon sa picture ng mga may mga kaso na ng mga nakaraang panahon sa Los Baños. Kaya po kami ay malaki ang paniniwala. Talagang ito nga ang pumatay, namaril at naghagis ng granada.
Opo, ito po bang suspect na hawak nyo ay naniniwala po ba kayo na parte ito ng mas malaking sindikato o sariling lakad lang po niya kung siya nga pong gumawa noon, yung ginawa niya dito sa Los Baños?
Meron po kaming paniniwala na ito po ay hindi kasangkot kung hindi ito po ay malamang na binayaran dahil ito nga ay may mga nauna na ring record na may mga kinalaman sa ibang krimen. Ano po? At pangalawa, medyo tafi po ito sa kanilang lugar, kilalang tafi, at pamilyar na pamilyar siya dun sa lugar. Ayon naman po doon sa ating chief of police, ito naman mag-asawa ay parang kaya napapunta doon ay may katawagan. May katawagan po ito na sila ay parang pinapupunta talaga doon sa direksyon na yon. Kasi ayon po sa lumalabas sa investigasyon, hindi sila pamilyar sa lugar doon sa Barangay Bayog ng Los Baños.
Maraming maraming salamat po sa pagkakataon at makikibalita po ulit kami sa inyo. Si Senior Superintendent Florendo Saligao, ang Laguna PNP Director. Maraming pong salamat.
Maraming maraming salamat din po at magandang hapon po sa inyong mga tagapakinig at sa mga kababayan po sa lalawigan.